Inilunsad ng Cavite Mission Adventist Community Services ang isang orientation program bilang bahagi ng paghahanda nila para sa Harvest twenty twenty-five. Binigyan diin sa programa ang malaking epekto ng community services sa pag-abot sa mga tao at sa mas epektibong pagsusulong ng misyon ng simbahan. Dinaluhan ito ng mga Adventist Community Services leaders, volunteers at church members kung saan ibinahagi ang mga epektibong paraan ng pagtulong sa komunidad at higit sa lahat, pinalakas ng programa ang kagustuhang maglingkod at ang layuning gawing tulay ang community services upang mas marami pa ang mailapit natin sa ating Panginoon. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Uehla Denise Poe.
Matagumpay na ginanap ang Harvest twenty twenty-five A C S Orientation na may temang With a Passionate and Compassionate Heart, Go and Harvest dito sa Bagong Cavite Mission Headquarters.
Sa akin pong pagstay dito ay natutunan ko po na uh, marami po tayong pwedeng gawin sa atin pong uh, layunin na makapag-harvest ngayong twenty twenty-five. And isa po dyan yung example na ginawa po ng Panginoong Jesus para sa bawat isa sa atin na uh, nag-immerse po siya sa mga communities and uh, talagang uh, sinubukan niya po at ginawa niya po na tugunan yung mga pangangailangan ng communities, at sapagkat uh, dun po tayo ano uh, mapapalapit sa puso ng mga tao at uh, dun ay unti-unti po nating maihahanda ang kanilang mga uh, puso sa pagtanggap ng katotohanan.
Itong A C S Harvest twenty-five Orientation ay napakahalaga para sa mga churches dahil ang A C S department ay frontliners ng isang church para hikayatin ang mga, uh, community people para maka-attend sila sa Harvest twenty-five. Tayo mismo na members ang mag-i-invite uh, sa kanila. So tayo yung nakikipag-connect sa kanila, uh, tayo nakikimingle sa mga tao. So napakahalaga yung relationship, yung connection natin sa mga tao. Uh, yung sinabi sa Bible na the, uh, the harvest is plentiful, the laborers are few. So kailangan ma-encourage lahat, total member involvement ng mga members po ng church natin.
Okay, ang atin pong pagtitipon ngayon pong araw na ito ng Sabbath ay nakasentro po sa atin pong mga A C S coordinators ng atin pong mga iglesia sa Cavite Mission.
Gayun din po yung mga kapatid na atin pong officer ng civil society organizations sa atin pong uh, eleven cities and municipalities ng Cavite at yung pong officer natin sa provincial level. Mahalaga po ito dahil dito po natin in-emphasize sa mga kapatid yung kahalagahan po ng community involvement or yung community service natin. Particular po dun sa ating Harvest twenty twenty-five, ngayong pong buwan na ito ng February kasi, February, March, ay ito po ay nakadedicate sa atin po talagang very intensive na community works and services. Actually, hindi naman lamang po sa buwan ito. Kaya lang po very particular tayo sa ating paghahanda para po sa ating Harvest twenty twenty-five na mula po dito ay makagenerate po tayo ng marami pang mga Bible interest na mag-aaral ng Biblia. Sa pamamagitan po ng community involvement ng bawat mga kapatid through care groups ay mapapa, mapapalakas po natin yung ugnayan ng iglesia at ng community people natin. Tayo po ay sumama lahat, makisangkot lahat, at gumawa po tayong lahat para po sa atin pong pagmimisyon sa ating community, sa ating mga kaibigan, kamag-anak o sino pa man naabot natin impluwensya sa atin pong involvement sa Harvest twenty twenty-five.
Hatid ang balitang may pag-asa, ako si Uehla Denise Pau, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.